Guys, welcome back to my YouTube channel. So magluluto po tayo ngayon ng ginataang tilapia. Guys, ang ating unang sangkap ay meron tayong six pieces na tilapia. Then meron din tayong slice na talong. Siyempre, yung ating pechay para sa ating ginataang tilapia. Then guys, meron tayong mga sangkap katulad ng kamatis, bawang, at saka yung ating onion, then yung ating luya, at saka yung ating siling haba. Guys, kasama din natin sa ating sangkap yung asin, yung ating pampalasa, and then yung ating black ground pepper, yung paminta, at saka yung ating magic sarap. Saka sasamahan din natin ng suka guys. Ang una nating ilalagay ay ilalagay muna natin sa kawali ang, ang tilapia. Ayan. Yan, yung anim na tilapia. Sunod yung ating onion, at saka yung bawang, at saka yung luya, kamatis. Saka nga pala guys, kasama nga pala natin sa ingredients yung ating gata. Saka yung ating siling haba. Then next yung talong. Next yung ating pechay. So yan. Then next, ilalagay na po natin yung ating pangalawang gata. So yan. Then yung ating asin, budbura natin ng sandamakmak na asin.
Ang next natin ilalagay yung ating magic sarap. Sunod, paminta, yung durog. Ayan. Tatakpan muna natin and then pakukuluan natin yung ating ginataan. Guys, silipin po natin yung ating ginataan. So yan guys, kukulo na. Guys, hayaan lang natin at tanggalin muna natin yung, tak yung takip para hindi siya masyadong magtubig. Hayaan lang natin kumulo para yung ating tilapia is maluto ng husto. Next natin ilalagay yung ating purong gata. Yan. Sige, lagay na. Yan, ang sarap niya na guys. Kung naamoy nyo lang, mabango na po siya. Yan yung ating ginataang tilapia. Yan. Guys, dadagdagan natin ng kaunting asin para lalong lumasa yung ating ginataang tilapia. Guys, uh, bantu-bantuan lang natin yung kwan, bawat gilid para hindi dumikit yung ating gata. Guys, yan na po. Tapos na po yung ating ginataang tilapia. So maya-maya, maya-maya lang ating isa-serve na yan para sa ating pananghalian. Guys, yan na po yung ating finished product, ang ating recipe for today, yung ating ginataang tilapia. So guys, yan na po. Guys, yan na po nagtatapos yung ating video for today. Salamat!